Ayan guys, uh, tingnan nyo guys ang ano.
Ah,
Ayan ang daanan natin.
Wow.
walang baha talaga.
Ganda.
Ngayon, nandito kami, uh, papunta na kami ng Siniloan guys.
Kaya ayun yung sikat na ano tayo.
Ayun, <laughs>
Pero ano,
Yung dead.
ganda oh.
Ayan o, yan o.
Oh, ah!
Yan yung nakainaano sa TikTok.
dito kami sa ano, sa mga kabundukan.
Oh. Nakapunta ka na diyan?
Nadaanan lang. Stop over lang din kami dyan.
Ah, windmill oh.
Nag-ano kami yun eh.
<laughs>
Simba sa Regina.
Ah. Ay naku. Windmill.
Kasi laki electric pa no.
Nakapunta na siya diyan eh.
Ang laki doon ng electric fan. Ayan guys, yan ang mga kasama ko. Ayan, dito tayo sa kabilang ano. Oh my God. Ang lalaki ng mga truck. Nangatog ako. <laughs> Nangatog ako guys. Ah, natakot kaya ako guys. Pag may dumadaan. Kasi alam nyo guys, hindi naman sa pag ano, yung ano, yung lagi lang ba sa balita na ganito ganyan, may nag-overtake, tapos napisat.
Matanda na talaga si nanay.
Ay nako, ewan ko ba. Alam nyo, gusto ko rin dito sa mga bundok-bundukin kasi malamig dito. Hindi ano ng kuwan, hindi ano ng
May polluted dito eh.
kapag high blood ka, maganda dito. Basta may pera ka lang. Ang problema lang kung wala kang pera, nga nga.
Ayan ba yun? Yun na ba yung napuntahan natin?
Yung tambayan.
Ayan.
Ayan, ayan.
Yun, yung kanina,
Ayun nga
Ayan guys,
tambayan.
kanina yun.
ayan, ayan, ayan. Ayan guys, oh, ayan.
Oo, ito. Ay.
Saka yung kanina tambayan, pati ano, yung
Nandito na kami.
Oo.
may heart.
Ayan siya.
Oo, ito nga yun.
Ayan, ayan, ayan.
Yan.
Ayan, maganda
Ah.
Sikat yun sa TikTok.
dyan guys. Pwede ba makadaan kami dyan?
<coughs> Ah.
Ito. Ito nagpunta na sila ni ano, anay Makmak.
Talaga ba? Ah.
Sila ni ano, ayan. Oh, di ba?
Ayos ah. Ganda siguro dyan.
Baka gusto nyo guys mag ano, ayan.
Bago lang yun, te.
Ganda siguro dyan, no?
Punta kami dito ni Ian, wala pa yan.
Nagpunta sila ni ano eh.
Ah. Tambay tayo na, tayo na eh.
Sige ba? Basta mas swipe lang yung ating card.
Ayoko na mga bilis.
Ay, sabi, saan is swipe yan, ma'am? Sa hangin?
Meron na, madali na ngayon yata. Mga ganyan. O may internet.
Oo, wala dito, mahina eh.
Ah, meron na.
Ayan guys, ayan oh, di ba?
Ayun oh. Ganda oh. Akala ko si Kuya.
Nandito na oh.
Dito kami nagtagal, taho.
Ah, dito meron na yan.
Oo, meron na yan.
Pwede tayo bumili ng buko.
Pag umaga te, ang ganda dyan.
Ay, hala! Di ba ito yung stopover?
Oo.
Meron ng ganun? Ngayon na lang.
Diyan kami nag-stop over, taho kami, umaga, sunrise pa lang.
Kaya nga.
Ngayon na lang uli ako nakadaan dito eh.
Hindi ba dati nag-stop over tayo, nagbili tayo ng kape, nagbili ng ano, hindi ba tayo dyan?
Ay.
Hala.
Pero buti nilapat ko kasi kurbada, tas oo.
Nilapit dati yung
Two lane lang, tas kurbada.
Dito?
Oo.
Nilakihan na ba to?
Oo, nilagyan na yan.
Ito lang yung may espalto na eh. Dati, yan lang kulay black.
Bato-bato pa nga dito eh.
Ha?
Ang dami rin banyak na ito. Mga nilinis na yan, ganyan.
Kaya nga eh.
Nakakahapon.
Ay, papunta pa lang. <laughs> Nakakamiss din eh, nanay.
Ayan na. Malapit na kami sa Siniloan.
Namin yung motor. Wow! Dapat tumalong ka talaga dyan. Ewan na lang. Tusok-tusok talaga ka pa.
Kaya na bumangon yan.
Nakakatakot.
Grabe taas niya.
Kaya nga eh. Grabe na sa loob, di kita yun.
Kaya mabilis yung mga puno kasi sa taas.
Tapos yung bahay mo, nakaalalay mo lang sa mga kahoy lang. <laughs>
Ang aso sa gitna pa nagtae. Ay, nako.
Nakuha pa sa vlog.
Nakuha pa sa vlog ni nanay. Ano ba yan? Masarap na papaya.
Yan mga
Dito lang kaya yung nilaki ng kuha?
Dito sa Laguna.
Grabe, dami na.
Ay, ano, Alta, ano, Santa Lucia.
Oo, sa Lucia na. Napakayaman.
Mayaman na talaga eh.
Mayaman ni Santa Lucia.
Marami siyang ano, binibili mga bundok. Sa kabila, si, sa kabila naman, si Villar. Papunta naman ng Cavite at saka ano.
Sila, joke lang pala.
Hindi kasi nagsabi. Siguro pag magtanda kami ni tatay mo, hindi na kami magkasundo.
Dapat may ano kayo, Nay. May apo kayong vlogger. Sisikat nyo kagad.
Yung lagi lang nag-aaway.
Inaawat ko na naman po yung si nanay ko at si tatay.
Naaway ko po ang aking mga lolo at lola.
Ay, ulan. Hala, naka-video naman to.
Video na eh.
Hi guys! Dito pala kakain na kami.
Ay naman na.
Kagagaling lang namin sa Mabitac, Laguna.
Ay, ikaw pa ng sabaw. Wala naman sasabaw dito.
Ayan siya guys.
Te, pera mo kutsara.
Ito yung aming
Ay, tinidor.
Hmm.
Ayan ang mga kasama ko. Sponsored by Mariel.
Kunay ko na.
Kahit sabaw lang ng tinola dyan, wala.
Uy, wala itay. Itay, wala.